Alam ko na maraming dahilan kung bakit ayaw pa nating umalis ng Israel. Kung bakit mas pinipili nating mag-stay kahit may kaguluhan. Pero ang tanong ko lang, habang iniisip mo ang pamilya mo, naiisip mo pa ba ang sarili mo? Sabi ng karamihan, mas safe pa nga dito kaysa sa Pilipinas. Wala naman akong trabaho na uuwian sa Pilipinas. Mabait ang amo ko, mahal ko na sila. May binabayaran pa akong bahay, lupa at sasakyan. Madali lang ang trabaho, tapos ang laki ng sweldo. At ang iba, pinipili talaga na mag-stay dito sa Israel para hindi magutom ang pamilya sa Pilipinas. Totoo naman ang mga ayan at wala tayong karapatan na husgahan ang kapwa natin O F W. Pero tandaan natin, hindi tayo forever sa abroad. Ang trabaho natin, temporary lang. May visa expiration, may kalusugan na unti-unting humihina habang tayo'y nagtatrabaho. Siguro naiisip mo, bakit ikaw andito ka pa? Yes, tama ka. Pareho tayong andito kasi tulad mo, nanghihinayang pa din akong iwan ang trabaho at iwan ang malaking sweldo. Pero ito lang ang masasabi ko. Sa pananatili ko dito sa Israel, iniisip ko din ang aking kinabukasan. Nagtitira ako para sa sarili ko. Hindi ko nakakalimutan yung araw na uuwi ako sa Pilipinas para makasama ang pamilya ko. Salamat sa I M G. Natutunan kong mag-ipon ng tama, magkameron ng healthcare para sa sarili ko. Natutunan ko kung paano palakihin ang perang kinikita ko dito sa Israel. Dahil sa I M G, from being a spender, I become a saver and investor. Kung magkabiglaan at kailangan ng lisanin ng Israel, handa ako. Hindi ito tungkol sa pag-alis sa trabaho o pag-uwi sa Pilipinas. Tungkol ito sa paghahanda sa future habang may oras pa. Tuloy ang laban, kabayan. Pero habang lumalaban ka para sa kanila, huwag mo ding kakalimutan na isama ang sarili mong pangarap. Pamilya ang dahilan kung bakit tayo ay nandito. Pero tayo din ang dahilan kung bakit mas magiging maganda ang sarili nating future. Planuhin mo yan sa tulong ni I M G. I am here to guide you every step of the way. Start now. Attend free financial education seminar. See you!